Mariposa! Mariposa! Pwede ba kitang makausap? Gusto ko lang sana magpaliwanag sa'yo. Alam kong masama yung loob mo dahil sinasabi ko kay Becca.
Bakit naman sasama yung loob ko sa'yo? Eh, nagpapakatotoo ka lang naman nung sinabi mong pangit ako, di ba? Iñigo, akala ko kaibigan kita. Akala ko iba ka. Pero nagkamali ako. Wala kang pinagkaiba sa kanilang lahat. Lahat kayo iisa yung tingin sa akin. Pangit, di ba?
Hindi. Hindi, Mariposa, pakinggan mo muna ako.
Iñigo, huwag ka na magpaliwanag.
Mali kasi yung pagkakaintindi mo eh. Maniwala ka naman sa akin, oh.
Iñigo, tingnan mo nga tong itsura kong to. At sabihin mo sa harapan ko mismo na maganda ako. Ito mo na, di ka makasagot. Kaya pwede ba, Iñigo, tantanan mo na lang ako. Layuan mo na ako. Huwag mo nang lalo pang pasamain yung loob ko. Success!
Meron din kasing gusto magpa-tutor sa'yo eh.
Yung girlfriend mo?
Pinsan ko. Nagkausap na kami ni Mami. She's not firing you.
Thank you!
Ayan. Mas okay, di ba?
Cuz, sad ka ba dahil umalis si Mariposa?
I'm sad dahil nasaktan ko siya.
I know what you mean. Siguro, it's best na layuan mo muna siya. Give her space. Si Mom nga tsaka si Dad, parati lang nasasaktan yung isa't isa. Kaya they both decided to separate na lang. Sabi nila, that will be best for all of us.
Alam mo kung mahalaga sa'yo ang isang tao, you will do everything to make it up to that person.
You really like Mariposa?
She's important to me. Dahil kaibigan ko siya.